Get real. <laughs> Kumbaga ano yan eh, uh, right.
<laughs> Ha? Oh, wala tayong ano pare, wala tayong ng mga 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 postings.
Ang mga ano niya.
So, susunod, oh.
Oh, alam mo, pare, may kasabihan tayo na ano, una-una, tatanong ko sa'yo, gaano, anong mas malayo, pare, yung bituin o yung buwan? Di ba, bituin?
Ah, siyempre.
Okay. Kaya kami sinasabi, reach for the stars.
Ah, not for the <laughs> ano.
Okay? Hindi, if you fall short, kuha mo yung buwan.
Ah, kunin one. Ah.
Di ba? Kung makukuha mo yung buwan, kasi, kumbaga, eh, pangarap ng bata eh.
Hindi naman the harder you climb, the harder you fall, <laughs> the harder you fall.
O, da, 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 louder yan, no? <laughs>
<laughs> Hindi naman gano'n. Hindi naman.
Di ba? So, ibig sabihin, eh, eh, siyempre, pangarap ng bata na hindi naman parang impossible din.
Ah.
Eh, nagbukas ang mga opportunities eh.
Bakit naman hindi?
Bakit hindi?
Oo.
Di ba? So, tayo dapat, eh, sumusuporta lang. Although, siyempre, lagi natin sinasabi sa ating show na N B A is the mecca <laughs> ng lahat ng pinakamagandang basketball world dito.
Basketball. Oo.
Diyan nagpupuntahan ang uh, pinakamagagaling na basketball player sa buong, sa buong mundo.
Serbia, Spain, Spain, Serbia, Germany.
Yes, lahat. Eh, mga anak-anak pa nga ng mga N B A players eh.
Oo.
Di ba? Mag- magagaling yan eh. So, so given the opportunity, bakit hindi? Kasi yung opportunity lang na maka, I don't know paano siya napunta ron, sino nag-imbita sa kanya, maimbita lang.
Malaking bagay na.
Malaking bagay na yun. Maka, hindi man niya makuha yung kanyang dream, yung experience na nakakuha niya ron, ay nako.
Mm-hmm. Kung ang value mo ba, ba value mo dati pare, magkano lang?
Nako. Oo.
Ba, ano nang increase?
Ay, dagdag, dagdag credentials yan.
Oo, N B A galing nga, uy, try out, di ba?
Uh, uh, and siyempre, yung value mo pagdating sa uh, mga tournaments uh, below, uh, mababa sa N B A, even Euro- European leagues, eh, eh mapapansin ka.
Renew. Kasi ka na.
Kasi na, na, naimbitahan kayo, no? Um, siyempre, eh, hindi natin, hindi natin maalis na meron tayong mga kasamahan, mga kababayan na eh, hindi ko alam kung uh, ano ba tawag doon, yung ano, yung <laughs> mentality.
Crab, crab, crab mentality.
O, di ba?
Ah.
Eh, hindi ko alam. Pero pag tinignan ako, minsan nakikita ko yung TikTok ni <laughs> ni K Q eh. Eh, milyon yata yung nanonood eh.
Ah.
Tapos, <laughs> sabihin, may humahanga sa kanya.
Ah, kaya.
Pero all of a sudden, may mga, eh, hindi maalis yung mga, yung mga pailan-ilan, no?
Ah. Ah.
Pero siyempre, ah, uh, eh, nandyan eh. Di ba? Eh, siya yung may katawan eh. Siya yung gusto niyang anuhin eh.
Ah.
Kung sa tingin nyo, hindi. Di, prerogative yun. Sa ano yun eh. Kumbaga, opinion nyo yun.
Mm.
O, di ba? Pero yung tao, nandoon, eh, suporta, suportahan natin. Di ba? Kung ano man ano mang, mangyari.